Good morning everyone. Ito inyong Kuya Gabs. Andito tayo sa Dolomite Beach. Ayan, oh, daming tao. Oh. Hmm, paligid natin, oh. Yan. Relax, relax tayo dito sa Dolomite Beach. Hmm. Ganda ng sikat ng araw. Okay. No. Ganda ng sikat ng araw. Yan. Pasyal kayo dito. Dolomite Beach sa Manila Bay. Hmm. Ayan yung bato na malaki. Yan ang Dolomite. Hmm. U S Embassy. Ayan. Ayan, may mga nagpapaaraw, papainit. Oh, ganda ng sikat ng araw dito. Hmm. Yan. Yan, oh. H two O Hotel. Ayan. Wow, may airplane si B B Boy. Yun. Ganda ng sikat ng araw. Hmm. Sarap magpaha-araw dito. Ayan. Ganda. Pasyal kayo dito guys. Dito lang to sa Manila Bay. Yan doon yung entrance. Oh. Entrance. Exit. Ayan. Pwede maglaro. Hindi lang pwede maligo at hindi pwede magtampisaw. Nagagalit si Kuya Guard. Yung mga bata naglalaro. Sarap sa pakiramdam, oh, sikat ng araw. Yan, may mga nagda-dragon boat doon. Oh. Dragon boat. Yun. Ayun, oh. Dragon boat. Yan.
Thank you for watching, guys. Pasyal kayo dito. Dolomite.